Ito, share ko lang sa inyo. Minsan, punong-puno ng pagsubok yung buhay natin, tapos ang daming stress. Minsan kailangan din natin mag-chillax. Minsan, pasyal ka dito, punta ka dito. Basta yung wala masyadong gastos. Kasi kung makikita nyo, sa mundo natin ginagalawan ngayon, nakaka-stress na, nakakapagod, paulit-ulit. So minsan kailangan natin gawin to. Magra-ride tayo, kasama natin yung motor natin, kasama natin yung mahal natin sa buhay. Marami tayong mga nadadaanan ng mga magando, magagandang lugar. Maganda rin, videohan nyo, picturean nyo, para matanggal din yung problema nyo. Kumbaga kahit papano, makakatulong to sa atin na makapag-relax. So makikita nyo yung magagandang views, katulad dito. Nandito tayo ngayon sa Pililla. So, I hope mag-enjoy kayo dito sa ride na to. Kasi ito, uh, ginawa ko tong video na to para makapag-relax, ma-inspire yung iba na makagala din. Kasi ako, sa totoo lang, uh, anim na araw tayo nagtatrabaho. Medyo paulit-ulit. So, minsan kailangan natin mag-chillax. So, marami palang opportunity, mga chances na namimiss natin. So, eto, may pa-, may ba-, mayroon tayong pagkakataon para makagala. Actually, hindi naman totaling gala to kasi sumundo lang din naman tayo sa Antipolo. Pero, ginrab ko na yung opportunity na makuha ng tong video na to, makita tong daan na to, at ma-enjoy tong daan na to. So, sana mag-enjoy kayo. At ako, for sure nag-enjoy ako kasi maganda yung daan. Ayan, banking-banking. So, maganda tong lugar na to, malamig. So, maganda rin kung gusto niyo isama yung mga kaibigan niyo, pasyal kayo dito. Kasi for sure, kahit papaano, kahit, kahit sa, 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 sa saglit lang na oras, makalimutan niyo yung problema niyo. O syempre, yung stress niyo matanggal din. So magandang ano to, magandang stress reliever aside from going to going to the beach. So eto, maganda tong pagmamotor. So tamang, tamang takbo lang, chill ride, tapos namnamin niyo yung view. Kasi ang laking impact nito sa trabaho natin, laking impact nito sa sarili natin, yung makapag-relax ka ng konti. Pero mararamdaman nyo, pagbalik mo sa trabaho, energetic ka, productive ka. So mas maganda yung kahit papaano, huwag nyo subsob yung sarili nyo sa trabaho. Kasi instead na maka-, maging productive tayo, mas nagkakaroon tayo ng ano eh, ng problema, mas hindi tayo, mas hindi natin nagagampanan ng maayos yung ginag-, yung trabaho natin. So ayun, medyo pabulbul tayo pero wala, ganun talaga eh.
<laughs> Pero yun, share ko lang sa inyo to. Sana maging inspirasyon sa inyo na wag puro trabaho. Kasi maraming mga bagay na pwedeng naman nating gawin bukod sa pagtatrabaho. Enjoy nyo yung nature, enjoy nyo yung buhay nyo. Tandaan nyo, hindi tayo tagapagmana. Pero blessed na rin tayo kasi meron tayong mga boss o yung mga owner na mababait sa atin. Siyempre, wag nating abusuhin. Pero yun nga, sabi ko sa inyo, hindi pa rin tayo tagapagmana. So, enjoy nyo. Kasi hindi natin masasabi, napakaikli ng buhay. Anytime pwede tayong kunin ni Lord. So, etong mga ganitong moment, try nyong i-enjoy talaga. Wala akong masabi kundi enjoy nyo yung moment. Kasi may mga ganitong, uh, scene pala or may mga ganitong, uh, lugar na pwedeng makapagpapasaya sa'yo. Alright, so this is Rusdride. Medyo mahaba na rin to, medyo pabulol-bulol na rin ako, pero hindi ko to ikakat para sa inyo. Alright, enjoy and God bless you guys.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, Through the highways, and on and on we'll go.
So, ayan mga ka-Rusdride, uh, hanggang dito na lang to. Enjoy nyo. Sana nag-enjoy kayo dun sa pinanood nyo na ride natin. Uh, maraming maraming salamat. So, ako naman nag-enjoy din talaga. So, sana na-inspire kayo dito sa video na ginawa ko. Tapos, enjoy nyo rin yung buhay nyo. Huwag kayo subsob sa trabaho. Uh, marami kayong pwedeng puntahan. Isang sample lang to na pwede nyong puntahan. Uh, pwede kayo pumunta sa magbundo kayo, magdagat kayo. So, ito lang, napagkataunan lang talaga na maganda tong daan na to na gusto kong maipakita sa inyo. Alright guys, so this is Rusdride. Maraming maraming salamat and see you soon. Gagawa pa tayo ng ibang video. Alright, God bless you and mua mua. Ciao.